Hello mga bossing, good morning. Magandang umaga po. Kakagising lang. So, um, prepare tayo bossing. Okay, so please ko lang pala kasi magabi. Kagabi di natin makita yung naglala. Di natin nakita yung ano kagabi. So, labas ng bahay. So, ito po yun, mga bossing. Yan. Akala ko may mga palay dyan. Tsaka kaya mais. Pero wala pala. Walang nakatanim dyan. O, ito yun, dito kami nakatira mga bossing. Ito yun, pag umaga na. Yan yung mga kapitbahay naman dyan. Uh, yun ang may net na yun, dapat fish pa ni ano yun ng may-ari. Kasi di pa natuloy. Kasi yun nga, walang tumatao dito. Yun lang, dalawang toko. Yun ang may nagbabantay dito sa bahay. So ito yung bahay ng mga bossing. Ayan, si Boshi. Bushido. Yan. Diyan na palabas, papunta sa bahay. Ay sa, sa kalsada, sa labas. Yun yung daan. Diyan ako dadaan mamaya. Palabas doon. So may kubo-kubo sila dito nga pala. So ito yung bahay, bossing. Ito yung pag umaga. Nakikita niyo, halawak ng lupain nila dito. Mula dyan dyan sa may ano, uh, before mag yung may bundok na ano, eh may, you know, yung may buhangin o grava. Uh, mula dyan, papunta dito. Tsaka dyan sa may, yung may harang na yan, yung pader na yan, yun yung ano, lupain nila. So, putol na dito. Tapos yung may upuan na yan dyan. Hanggang doon sa may, yung may net, palikod. Tsaka itong bahay. Ito kalaki. Ito kalaki yung uh, lupain nila dito. Uh, naka, naka-divide na nga lang para sa mga anak niya. So, hindi pa nila nagamit. Kasi uh, may bahay. Kasi may bahay sila dun sa taas. Sila nanay, dun sila natira.
So, ito bossing pag umaga. No. So, dito kami nakatira. So, dito ako ngayon nakatira. Okay? So, mga bossing, yun lang po. Flex ko lang po ulit para makita nyo ang labas na uh, kung saan ako natira, nakatira dito. Uh, saan kami tumutuloy uh, pag di kami nauwi ng Surigao. Bye-bye mga bossing.